Eto ano, nag-walk out daw si uh, V P Sara nung uh, departure speech ni Presidente uh, Bongbong Marcos. Pero bago natin pag-usapan ito, ay babatiin ko muna kayo ng isang maganda at mapayapang oras sa mga all. Yun nga po ano, ang pinapalabas ng uh, ano bang tawag dyan? Kabilang kampo, na nag-walk out daw si V P Sara nung uh, departure speech ni uh, President Bongbong Marcos, yung papunta sa, sa Riyadh. Yan ay nung Huwebes, no? October uh, nineteen. Yun. Alam niyo ba, uh, ito ay uh, nalaman lang din natin, ano? Pagka pala ang isang pangulo ay pupunta sa ibang bansa o ibang lugar para sa mga ganitong mga meeting-meeting na yan, ang una palang uh, papasok sa venue ay yung mga opisyales, no? Kasama na dyan yung ano, yung uh, Vice President, kung uh, yan ay kung magkasundo sila, <laughs> di ba? Kasi mga nakaraang administrasyon nakikita natin wala yung Vice President. So ibig sabihin hindi sila magkasundo. Pero kung magkasundo sila, tulad nitong si uh, President Bongbong Marcos Junior at saka si uh, V P Sara, Sara Duterte, sila pala ang mauuna dun sa venue. At pagkadating ng uh, presidente, ay babatiin niya ang mga ito. Kung sino man ang nandoon, lahat babatiin niya hanggat kaya niya. Ngayon, pagkatapos daw niyan, ay pwedeng umalis kahit sino. Yan ngayon ang uh, ginagawa ng kwento. Itong uh, ang sinasabi ay nag-walk out si V P Sara. Eh, napaka fake news po, fake news. Kung inyong mapapanood ng buo, ay malalaman nyo kung bakit lumabas si V P Sara sa venue. Kasi pagkatapos ng talumpati ni uh, President Bongbong Marcos Junior ay lumabas na ito si V P Sara. At kahit sino daw ay pwedeng nang lumabas. Yun ang uh, na, napag-alaman natin, ano. Kaya daw pala ito ginagawa ng Vice President kasi pupunta ito dun sa pintuan na kung saan lalabas ang Pangulo bago sumakay ng eroplano. <laughs> Kaya, kaya nga kung makikita nyo, no, ito ay ipakita natin sa inyo, no, kung ano ba talaga ang uh, pinagsasabi nilang walkout. Napaka fake news naman ito. Ay, ito ay alam na natin kung sino ang may gawa nito, no?
na gusto lamang sirain ang uh, uh, pamunuan ng uh, kasalukuyang administrasyon. Ginagawa nila ng kwento para masira ang relasyon nitong mga opisyalis natin. Kaya kung mapapansin nyo, ayan nga, nagbeso-beso pa nga eh, bago uh, pumunta sa eroplano si uh, President Bongbong Marcos. So yan pala ang proseso. Proseso ng mga umaalis na mga presidente para pumunta sa ibang uh, bansa. Kung may mga imbitasyon, ganyan pala ang proseso niyan. Na ang vice presidente ay pupunta doon sa huling pinto na dadaanan ng Pangulo papunta ng eroplano. At doon na yata ay mag-uusap pa ng konti at uh, may konting endorsement siguro yan. So ganun po ang nangyari. Wala pong walkout na nangyari. Ang pinaulit-ulit kasi ng mga uh, naglagay sa social media, yung mabilisang pag-alis ni V P Sara. Eh siyempre, kailangan niyang bilisan ang pag-alis. Baka mamaya, maunahan pa siya ng presidente na dumaan doon sa pintuan na kung saan ay uh, huling pinto na dadaanan niya papuntang eroplano. Eh pagka nahuli siya, eh mas uh, nakakahiya po yun. At yun talaga ang masasabi niyong walk out. Kumbaga hindi na siya nagpakita kunyari, di ba? Umalis at hindi na nagpakita. At ang uh, napagkaalaman natin, ano, pwede kahit sino ang umalis kaagad pagkatapos ng talumpati ng Pangulo. Pero sa ganap na ito ay si V P Sara ang uh, binigyan nila ng pansin, pinagtuunan ng pansin. At uh, yun nga ay na fake news, na fake news tayo dun. Dahil pinanood natin ng buo at nakita natin na pumunta nga si V P Sara dun sa pintuan na kung, da, kung saan dadaan ang Pangulo bago sumakay ng eroplano. At ang balita ay naging maganda ang uh, ang uh, ginawang pagbisita ng uh, ating Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior sa Asian uh, G C C Summit dahil uh, malaki daw ang halaga na kanyang madadala sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga investors. So marami daw mga uh, Saudi nationals na mga businessmen ang uh, pumirma o nakipagpirmahan kay uh, President Bongbong Marcos ng uh, na mag-i-invest sa Pilipinas.
Kaya magandang balita yan dahil uh, marami tayong mga kababayan ang mabibigyan ng trabaho. Yan ay kung uh, titingnan natin ang positive side, di ba? Maraming mga kababayan natin walang trabaho dyan sa Pilipinas. Eh kung uh, dyan na lang sila magtrabaho dahil may mga negosyante ngang papasok sa Pilipinas, eh mas maganda kaysa mag-abroad pa, uh, pupunta pa sa ibang bansa. Eh kung uh, maganda naman ang magiging uh, kita nila dyan sa Pilipinas, ay mas maigi nang nandyan na lang at malapit pa sa kanilang mga pamipamilya. Dahil uh, hindi po basta-basta ang pagtrabaho uh, sa ibang bansa. Tulad ngayon sa nangyayari sa uh, Israel at uh, Gaza na magulo. Kaya may mga kababayan tayo doon na ipit, so medyo mahirap ano. So hindi natin alam kung uh, sa bansa bang pupuntahan natin ay uh, hindi mangyayari ang mga ganyang kaguluhan. Dahil nga bilog ang mundo at hindi natin alam kung uh, ano ang mangyayari sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya mas maigi yan na uh, pupunta ang mga negosyante dyan sa Pilipinas at uh, mag-invest o gumawa ng mga negosyo dyan na mapapakinabangan din ng ating mga kababayan. Ayan po ano, fake news po yun, fake news ang uh, lumalabas sa social media na nag-walk out si uh, V P Sara sa departure speech ni uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, no, Junior Yan po ang uh, update sa balitang walkout ni V P Sara. Maraming salamat muli sa inyong uh, panunood at pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.